Yan oh, good morning mga par, good morning. Oh, kasama natin si OBR ngayon, pupunta tayo na Simbahang Bato. Pero magbe-breakfast muna tayo. Oh, bali hindi alam ni OBR na pupunta tayo ng Simbahang Bato. Ang alam niya lang is magbe-breakfast tayo. So, ayan, so nakikita nyo, magandang panahon. Makulimlim, si Haring Araw, si Sibol pa lang. At eto na nga. So, ayan si OBR oh. So, paano mga par, samahan nyo kami kung saan magagala tayo. Kasama natin si OBR. Let's go!
Dali lang, hindi pa nakikita. Ay, baho-baho pati yan. Alam mo pangalan nito, baho-baho. Yung paborito ko itong dati. Ay, hala. Bakit may music ng ganito?
Ayun na nga mga par, no? So tayo kumain. So ngayon pupunta na tayo sa Simbahang Bato. So dapat kanina pa kami umalis doon, kaso umulan. O, nakikita nyo naman, madilim yung kalangitan. So pinatila muna namin. Hindi naman siya ulan na malakas, medyo umaambon. So mahirap na at wala rin kaming kapote. So mas maganda yung ano, manakbo ng umaaraw kaysa sa umuulan. At saka pababa yung dadaanan natin pa Batangas. Mas maganda yung matuyo yung kalsada para safe tayo, di ba? Lalo pat meron tayong back ride. Medyo may kabigatan. So ayan mga par, papunta na tayo ng Talisay. Ito, pababa na to. Dati natin dinaanan. Lupit ni Kuya oh. Hindi madali yan. Yung maganda oh. Casa Alegria.
Lakas sa tricycle oh. Ha? Oo. Ano ba? Di ba? Astig. So alright mga par, dito na tayo sa may, ano bang road to? Laurel, Batangas, Talisay, Laurel. So sundan lang natin, Google Map tayo kasi first time namin pumunta. So ayan mga par, dito na tayo sa Simbahang Bato.
Ay, pakita mo yung pangalan. Oh, kaya pala.
Diba?
Yung ngib lang talaga siya.
Oo.
Ay, ka-amaze naman.
See? Ah, si Pangga. Na-amaze daw siya.
Ay, at least ang ganda. Natural lang siya na unique. Tapos ginawang simbahan.
So ayan mga par, dito na tayo sa Simbahang Bato. Ayan. First time namin pumunta rito ni Pangga. Ayan, kung makikita nyo. Diba? Ganda. Ang ganda, men. Nakaka-amaze. Diba? Bumili kami kandila dun sa may labasan. Sa may pinagparkingan ni Max Bell. So, magtitiri kami ng kandila. Minsan may mas dito eh. So, hindi lang natin alam kung anong ano. Pero tignan natin doon, parang may ano rin. Ano to? Wishing ano? Maglalaglag ka ng coins. Oh. Stig. Tignan nyo mga paro. Pero may hagdan siya sa dulo. Tapos, meron siyang crucifix. Ayan. Papa Jesus. Di ba? Ang galing. Ah, dito rin pala may hagdan. Ibig sabihin, pwede ka bumaba. Ayan ah. Then, mag-ano ka ng coins.
Ayun puno, oh. Ang laki, astig. So, weekdays ngayon, so siyempre ang tao, merong iilan na mga riders na nando nakapark. Andun sila, mga apat yun. Kaya, tignan natin to.
Ha?
Wait lang. Madulas dito, oh. Ya, madulas. Si Mama Mary. Ayan, look at that. Diba ang ganda? So tara, tirik muna tayo ng kandila. So, tirik tayo ng kandila.
Stone Church. Kasama na to?
Hindi, tanggalin mo sa goma. Ay, buo ata.
Eh,
Tignan mo, may nakasulat.
dasal para sa pamilya.
Hindi, tagilid mo muna siya. Sabihan mo. Station of the Cross.
So, mga par, kung maghahanap naman kayo ng souvenir dito sa may simbahang bato, nandito meron tinda si ate. Tulad nitong magnet para sa rep, no? Sa rep, ayan, may magnet siya. Ayan si ate. Ate, ano pangalan mo?
Jessica po.
Shout out kay Ate Jessica.
Hello po.
Ayan si Pangga. Itong mga mugs. Crucifix. And keychain.
Ito, 60.
Ayan. At kung gusto niyo naman kumain, may makakainan dito. Ayan, may lumihan. Lomi House. Then, meron din mga souvenir. Gaya yung ano ko ah, helmet. Dito kay ate, tingin tayo. May mga kakanin. Tayo kailangan video ko. Ayan, si ate. Ano pangalan mo, te?
Christine May po.
Christine. Christine May. Ah, ito yung mga tinda ni ate kakanin. Ayan.
Bili na po kayo mamaya.
Tapos ito naman yung mga, ate, ano tawag dito?
Singaling po.
Singaling. Gawa siya sa
Sa Mickey.
Mickey. Ah, gawa sa Mickey. Pinirito. Ito, banana chips. Ito favorite ko nung bata pa ako. Gusto ko to, mamaya bibili ako niyan. Chicharon. Okay, chicharon na naman. Magtatanong tayo ng isa sa mga residente rito para malaman natin kung kailan ba nabuo ang simbahang bato o sinadya bang i-curve yung cave na to o yung bato na yan o kusa siyang nakaganyan. So puntahan natin si ate, ayun, may-ari ng lumihan na kinainan natin. Tara. Hihingal ako. Sorry po.
Sabihin mo dito sa nagbablog, i-vlog mo yung daan papuntang simbahang bato.
Wala kasing signage.
Walang sign. Maliligaw ka talaga.
Yung dito lang no, sa may looban na.
Dito na sa loob, eh sa labas. Ilang beses?
Ilang beses din ako nagtanong eh.
Pareho tayo.
So mga par, nandito tayo sa lumihan na Butchoy Lomi House.
Tsaka yung Mutombo. Oo. Kami sasabihin namin, masarap!
So nandito si ate, tatanungin natin tungkol sa simbahang bato.
Masarap, masarap na masarap. Pumunta kayo dito.
Ikaw si ate, si Ate Michelle.
Michelle po.
Gusto ko lang sana malaman kung paano nagsimula yung simbahang bato. O natural ba yan o sinadyang gawin ng tao?
Natural po.
Natural. So mga anong taon po siya na na-develop yung simbahang bato?
1974.
Ang mass is kada katapusan ng last Sunday ng buwan ang misa na ginaganap.
Last Sunday. Last Sunday.
So ito yung lumihan ni ate, Butchoy ang pangalan, Butchoy's Lomi. Ayan ang mga customer niya.
Ma'am, ano po masasabi niyo sa lomi ni Butchoy?
Masarap! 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 Uulit!
Taga saan po sila para ma-shoutout natin?
Ayan, Laguna.
Taga Laguna.
Mga taga Laguna, shoutout po sa inyo. Salamat po.
Salamat din.
Ayan, kaganda ng papaya.
May silay po.
Oh, ayun si nanay, bumili tayo ng papaya pala kanina ron.
Ganda ng papaya.
Sila bumili rin. Ayan. Nay, salamat sa papaya. Gagawin namin na tsara. Ate, salamat.
Ay, ito, may silay na ba ito?
Salamat. Thank you.
Ano po? Pwede pa huminog to?
Ha? May silay na?
So, ayun lang mga par. Hanggang dito na lang ang ating video.
Ay, paano? Hindi ba kayo tumahinog?
Ride safe.
Mahinog kaya to?